Maulan nga po nung araw na to at sinimulan ko yung araw namin sa pagre-restock na tong mga leche flan namin. Dito din talaga ako nagsimula sa paggawa na tong mga leche flan.
Min.
Pero dati sa maliit na rice cooker lang ako nagluluto neto.
Pero
Hanggang sa nakabili nga po ako nitong malaking steamer kasi dumami nga po yung demand netong leche flan namin.
to min.
Ever since ay eto na rin po yung recipe ko at hindi ko nga din po siya binago pero nag-improve lang po ng konti. Kung mapapansin nyo ay napaka-thick din po nitong leche flan namin kasi full mixture po talaga yung nilalagay ko bawat lanera.
Te.
At aside nga po sa leche flan ay gumawa nga din po ako nitong Biscoff cream cake namin in a tub.
Ra. Tub.
Tinry ko lang nga din po itong gawin kasi marami po akong nakikita ang ibang bakers na gumagawa ng iba't ibang version ng Biscoff cake gamit itong Biscoff spread.
Spread.
Kaya nga konti lang yung ginawa ko kasi itatry ko pa lang naman.
Man.
Nagdala nga ako nitong Biscoff cake tsaka lava cake pag uwi namin sa bahay. At sobrang sarap po talaga nitong Biscoff cake.
Ay.
Ito namang lava cake namin ay hindi ko nga po siya naubos since hindi nga ako masyadong mahilig sa mga chocolate flavored na cake.
Cakes.
Kinabukasan ay kami na nga rin yung nag-open ng shop. At in-inform nga ako ng staff ko na malilate daw siya kasi umuulan.
Okay.
Okay lang naman since malapit lang din naman yung bahay namin dito.
Kahit
Kahit nga 9 a.m. pa yung operating hours nitong shop namin, 7:30 pa lang ay nandito na kami.
kami.
Maaga po talaga kaming dumadating ng shop kasi after namin ihatid yung mga kids sa school ay dumidiretso na kami dito.
To.
Tinapos ko na nga din tong cake na to at halos every year ay ako nga din po yung gumagawa ng cake na tong Celebrant. Kahit nga po nung home baker pa lang kami, isa nga din po sila sa mga nagtiwala sa amin.
Kahit
Ito naman po yung iba naming pa-order at tinapos na nga namin to pagkadating na pagkadating namin ng shop.
min.
Buti na nga lang at simple lang din naman yung mga designs ng cake nung araw na to. At mostly nga dito ay hapon pa naman yung pick up.
To. Up.
Pagkatapos nga namin gawin yung mga cake orders namin nung araw na to ay unti-unti naman namin ginagawa yung mga order namin the next day. So eto nga pong cake na to ay soft icing and fondant details po siya.
Day. 8
8x4 size choco moist cake with choco mousse filling. Ang gamit ko nga frosting dito ay yung classic whippet ng Bakersfield at tingnan nyo naman po kung gaano siya ka-smooth gamitin.
Feeling. 10.
Inuna ko nga itong gawin para mag-set talaga yung frosting.
Ting.
Since fondant nga po yung details ng cake na to at medyo mabigat po siya. Ang gamit ko nga palang cake drum dito ay 12 inches at maglalagay pa nga po kami ng fondant dito sa gilid ng cake.
Siya. Cake.
Habang ginagawa ko nga yung cake ay gumagawa naman ng fondant details yung partner. At napapabilis talaga yung workload namin kasi bawat isa sa amin ay meron naka-assign gagawin.
Ko.
After 2 hours nga ng pag-chill namin sa cake ay nilagay na namin yung mga fondant details.
Gawin.
Hindi na nga rin kami nakapag-film kung paano niya nga ginawa itong mga fondant details since masyado na kami naging busy nung mga araw na to.
Hindi To.
Bumabagyo po kasi nung mga time na to at nagmamadali na rin kaming umuwi kasi mga bata lang po at helper namin yung naiwan sa bahay. Maaga pa din po kasi yung pick up time ng cake na to kaya kailangan din naming matapos to agad.
Bahay. Agad.
Aside nga po dito sa cake ay meron pang order si ma'am na number cake.
Cake.
Sinunod nga lang din namin yung binigay na inspo ni ma'am at gumamit nga kami dito ng grass tip para ma-achieve etong grass effect. Habang tinatapos nga to ng partner ko ay unti-unti naman akong nagka-crumb coat sa mga pa-order namin na kailangan for September 15.
Effect.
At eto na nga po yung final look nitong cake at eto din po yung number cake na isa din sa mga order ni ma'am. Kinabukasan nga ay maaga pa kami dapat pupunta ng shop pero eto yung nadatna namin. Bumabaha na nga po sa ilang parts ng lugar dito sa amin. Kailangan din namin humanap ng dadaanan kasi yung ibang lugar nga dito sa amin ay hindi na passable. Pagkadating nga namin ng shop ay inuna agad gawin ng partner ko etong fondant cake na pa-order namin. Ilang beses na nga rin kami nakagawa ng ganitong fondant details at mukhang gamay na gamay din naman niya. Marami po talagang nagpapagawa sa amin neto and mostly kailangan nilang cake na to para sa mga bridal shower o di kaya bachelorette party. Gumawa nga din ako ng isang cake para hindi na kami masyado ma-short sa oras kinabukasan. Ang size nga po ng cake na to ay 7x4 at ube chiffon po yung flavor niya with ube mousse filling. Ito nga po yung package 1.5 namin na meron ng kasamang 50 pieces na puto cheese, 50 pieces na kutsinta at 50 pieces na macaroons. First time client nga din yung umorder neto at umorder siya sa amin through referral. Na-try niya daw po kasi yung cake namin sa sister niya na umorder dito sa amin. Pinakamabenta din talaga etong promo namin na 1,500 kasi ang laking tipid talaga kapag eto yung ibubook mo sa amin. Pero yung 1,500 po ay para lang po sa mga cakes na chiffon based. And if gusto talaga ni client na gawing choco moist yung flavor ng cake, ay nagpapa-additional na lang po ako ng 150 pesos. Hanggang ngayon po kasi ay hindi pa rin bumababa yung price ng cocoa kaya nagpapa-additional na lang ako para hindi naman ako malugi. Printable lang din po yung details nito at eto na nga po yung finished look nitong Roblox theme cake.